Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video ay kasama po natin ang pinaka-idol ko.
Ano? Idol lang? Ba't ayaw mo sabihin na magjowa tayo?
So, <laughs>
Sorry. Puro ka sorry. Tanong ko lang, kinakahiya mo ba ako?
Hindi po.
Hindi, hindi ka dyan. Ayaw ko na. Break na tayo. Makipaghiwalay na ako sa'yo. Ayaw ko na, tama na. My words final. Break na tayo.
Isang natikman ang init ng iyong halik. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit, ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago.